Hello guys! Once again, this is me, your Ate Jen, ang inyong Ate Jen na Pelangarang Vlogger. So for today's video ay may sasagutin ulit ako na comment. Ito nga pala si Idol Sweet zero eight E Js. E Js. So, ang comment niya mga ka-idol ay mamaya. Kasi, ah, diniscuss ko dito yung tungkol nga sa ano, Lazpaylater sa ating, ah, orange, ay, ah, sa ating purple basket. So mga ka-idol, ang, ang comment niya dito is, ako nga good payer, pero naka-gray yung Lazpaylater ko. Hindi magamit four months na, napaka-unfair. So, nangyari din sa akin yan mga ka-idol, na na-freeze yung account ko sa, sa Purple Basket. Hindi ko magamit yung aking Lazpaylater. Pero alam nyo kung ano yung ginawa ko? Until now, alam nyo ba na nagagamit ko ulit yung Lazpaylater ko, which is tumaas pa yung credit ko, naging ten thousand na ngayon. At ang aking, ah, ah, Fastcash ay meron na akong, ah, eight thousand. Ah, para naman maniwala ka is papakita ko sa'yo na kahit na nagkaroon ako ng problema dun sa aking, ah, Lazpaylater, ay nagamit ko pa rin siya. Alam mo, matagal nga lang, pero ang gagawin mo lang is patuloy ka pa ring o-order gamit yung iyong account sa Purple Basket. So, ganun lang yung nangyari. Parang nga ako nawalan na rin ng gana nun sa, sa Purple Basket na yan kasi nga ganun. Ilang minuto lang yung na-late ako ng pagbabayad nun. Pero alam mo, talagang na, na, ano, na-ban, na-freeze yung aking Lazpaylater. Hindi na niya ako pinautang nun. And then, ang tagal bago ko ulit ginamit. Tapos ginamit ko siya sa pag-order hanggang sa makita ko, nawala na yung pagka-freeze. Tapos, edi, ayun nga, umorder lang ulit ako ng umorder hanggang sa, eto na nga mga ka-idol, tingnan mo naman kung gaano kalaki ang aking, ah, ano, ayan oh. Ayan na yung aking Lazpaylater. Ayan, hindi masyadong kita. Ayan, ano na to? Ah, ten thousand seven hundred eighty-three. O, diba? Inutang ko siya ng inutang nung pinautang niya ako. And then, sa Fastcash, ganun din, inutang ko siya. Tapos, alam mo ba, nung, ah, nung minsan lang, last month, meron akong utang na four hundred plus. So, Bigla na lang nag-freeze ulit yung account ko. Sabi ko, ano ba yan, walang gana. Kasi na-freeze na naman yung account ko. Sabi ko, paano na naman ako uutang, diba? Pero alam mo, pagkabayad ko nitong July fifteen, twenty twenty-five, ngayon lang ha. Tapos nung ilang araw lang din ng ano, lumipas, nabuksan din ulit yung aking, ah, Fastcash at yun na nga. So, basta or, patuloy lang sa pag-order at, ah, be a good payer ay talagang babalik ang dito sa ating purple basket. Unlike sa orange basket, hindi ko alam kasi hindi pa ako nakakabayad ng aking S-Paylater at ng aking S-Loan. Kung babalik pa ba siya, hindi ko alam. <laughs> Sana'y nasagot kita. Basta pangalagaan mo lang yung account mo, umorder ka ng umorder gamit yung account mo na yan, babalik din yan, me. Ha? Kasi bumalik din yung sa akin. Thank you! Sana'y nasagot kita. Based on my own experience yan, ha?